O naninerbyos ka o manginginig ka?
Opo, sa sa sobrang kaba mo na, sabi ko, "May na-upload ako." "Ano na-upload mo?" "Yung ano, katawan ko nakita." "Saan?" Sabi ko, eh, siyempre hindi ko naman nga mapakita.
Trending ngayon sa social media, Mercedes Lasac o mas kilala bilang Kamangyan, nagsalita tungkol sa issue, matapos mag-viral ang kanyang dating vlog, na kung saan nag-promote ito ng shampoo sa isang video vlog. Samantala, hinangaan naman ng mga netizens ang vlogger na ito, matapos ekwento niya ang pinagdadaanang panghuhusga ng mga tao, dahil sa isang video, na hindi niya inaasahang kumalat at ma-upload. Nakilala si Kamangyan dahil sa kanyang magagandang vlog, na madalas ay pumupunta ito sa sakahan, at dahil unti-unti ngang nakikilala si Kamangyan sa kanyang mga vlog, kinukuha na rin siya ng mga ilang brand para e-promote ang kanilang produkto. Ngunit sa hindi inaasahan, ay nagkaroon ng maling insidente, na kung saan, maling video ang kanyang na-upload sa social media, nang e-promote niya ang isa sa mga produkto ng shampoo. Ani pa ng naturang vlogger, tuwing nagpo-promote daw kasi siya umano ng produkto, ay talagang ipinapakita niya na ginagamit niya ito sa loob ng C R. Kaya naman nag-video daw umano siya habang naliligo ng nakahubad. Kwento niya wala naman daw umanong problema, dahil wala naman daw umanong nakakakita ng buong video. Lalo't siya naman daw umano ang nag-e-edit ng kanyang blog. Pahayag pa ni Kamangyan, ganito po kasi, naga-promote ka po. Tas syempre, dahil nga ang dami naming ginagawa, parang nanghihinayang ka dun sa oras. So, syempre isasabay mo na siya dun sa pagliligo, August twenty-eighth po kasi nun, magkakatapusan na. Kailangan matapos na yung mga dapat tapusin. So kailangan nang matapos yun bago mag-September. Kasi hindi naman po yun yung first time na nag-promote ako ng shampoo ng nakaganon. Ginagawa ko po siya lagi, ganun po ako kapag naligo. So parang sakin, okay lang naman kasi nga ako naman po yung nag-e-edit. Wala naman ibang makakakita, pagpapahayag pa ni Kamangyan. Mga ten P M umano ng gabi, ay na-e-post na niya ang na-edit, sapagkat bigla umanong nag-brown out habang nag-upload ito sa social media. Kaya naman ang tingnan niya ito ng madaling araw, ay hindi nga pala ito nakapost. Kaya ne-re-upload niya ito, sapagkat sa hindi inaasahang pangyayari, ay may ilang video umano ang hindi na-edit sa na-upload na video. Dagdag pa ni Kamangyan, so ten P M, a-upload ko na siya. Ngayon nag-brown out, pero na-edit ko na po yun. E-plinay ko na yun ng ilang beses. E-upload. Ba't ko naman e-upload nang kita yung ano? Tapos ngayon nag-brown out, natulog na po ako nun. Akala ko na-upload na. Tapos nung mga madaling araw, syempre naiihi-ihi ka pag madaling araw. Tapos sabi ko, tingnan ko pala kung okay. Ay, hindi pala na-upload. Nakalagay dun sa taas ay, retry.